Magandang gabi po sa ating lahat. Ito na naman po ang ating nag-iisang kamata at dumako tayo ngayon dito sa lungsod ng Maynila tungkol dito sa tumitindi. Habang tumatagal, habang papalapit ang halalan, tumitindi. Tumitindi ang paninira at siraan dito sa lungsod ng Maynila. Ay hindi natin maituturing na siraan. Kasi isang tao lang naman ang sinisiraan ng mga kandidato rito. Itong si Yorme lang naman ang paborito nilang <laughs> siraan ng siraan dito. Pero may tatanong ako, itatanong ko lang kung epektibo ba yung ginawa nilang paninira simulat sapul pa lang hanggang sa ngayon, ilang araw na lang ay maghahalalan na, epektibo ba kaya ang kanilang strategy na siraan ng siraan itong si Isko? Sa tingin ko, hindi. Kasi habang sinisiraan nila, ay parang itong si Isko ay parang umaangat. Parang habang sinisiraan nila, sila yung pababa ng pababa. Nag-uunahan sila sa pababa. Imbis na nag-uunahan sila ng pataas. Di ba? Itong isang kandidato rito na si Superman, grabe. Talagang ito ang malupit. <laughs> Talagang ito yung malupit na gumamit na kung ano-ano na para siraan ito si Isko. Paulit-ulit na lang ang kanyang paninira. Simula nung una hanggang sa kasalukuyan, ay ganun pa rin. Gumamit na ng mga vlogger, gumamit na ng sangkatutak na mga troll sa Facebook, eh wala pa rin. Ganun pa rin ang rating. <laughs> At nag-pretend pa na panalo na siya. Ay naku, Mario, mas lalo naman tong isang katunggali ni Yorme, itong si Tokneneng. <laughs> Ito ang mas nakakatawa. Di ba? Biruin ninyo simulat sapul pa lang din. Ito talagang kala mo pag ini-interview, emotional lagi. Di ba? Napaka-emotional niya, parang talagang agrabyadong agrabyado siya. Di ba, mapasa hanggang ngayon kahit na saan siya interviewin, eh, may paiyak-iyak pa. Di ba, parang yung si Superman na tinawag niya na kalaban ni Yorme na may pa-emotional pa na paisa lang daw. Hindi nga kayo pagbibigyan ng Manilenyo. Kasi wala naman kayong nagawa. 'Di ba? Kung meron kayong magandang ipinakita sa Manilenyo o sinabi man lang na ginawa ninyong maganda, eh talagang susuportahan kayo. Eh, pero wala kayong pinakitang maganda at sinisiraan nyo pa itong si Isko Moreno. Di ba? Ito, tanungin niyo ako kung bakit ko nasabing sinisiraan eh. Ito lang yan eh. Tingnan ninyo pag naninira kayo. Wala kayong bukang bibig kundi benta, utang, hanggang dyan lang. Di ba? Hanggang dyan lang yung mga benta, utang na sinasabi ninyo. Pero hindi nyo sinasabi yung mga pinaggamitan ng utang.
Si Isko, lahat ng interview, sinasabi niya lahat. Yung utang niya, pinapaliwanag niya lahat kung saan napunta. Tandaan ninyo ha, si Yorme lang yung mayor noong panahon ng pandemya na nagampanan niya pa rin yung pangarap niya dito sa lungsod ng Maynila. Eh kayo, anong nagawa ninyo? Tatanong ng taong bayan sa inyo kung anong nagawa ninyo maganda. Ngayon lang kayo gumagawa ng maganda kasi nga, eleksyon. 'Di ba? Pinapakita nyo na gumagawa kayo. Hindi po yan eh. Ang tinatanong ng taong bayan, yung ginawa nyo noon bago kayo umupo dyan sa katungkulan nyo. 'Di ba? Wala. Nga nga. Kaya ang isipin ng mga tao niyan sa inyo, isipin ng Manilenyo yan, kapag nanalo kayo, gagawin nyo, kukuya-kuya ko na naman kayo ulit. Sasabihin niyo, pwede naman pala yun, eh, no? Di ba, yung mga kandidato, di ba, sasabihin, pwede naman pala yung ganun, eh, no? Kapag malapit ng eleksyon, saka ako kikilos. Di ba? <laughs> Hindi po pwede yan. Dapat kumilos po tayo mula ay niluklok tayo, kumilos na po tayo nang hindi tayo kabado sa tuwing darating yung eleksyon. Eh ngayon po, nakita natin si Isko na ang kalaban. Di ba? Nakita natin si Isko nung mayor ng lungsod ng Maynila. Nako po. Di ba kaya, yung nga sinong paninira natin kay Isko, talagang tinadtad natin, dinaw natin ng husto. Di ba? Hanggang sa, kala mo kung makasalanan tao na yung sinisiraan natin eh. Kung siraan natin, hindi ganun na lang, eh parang wala pong nagawang maganda itong si Isko Moreno dito sa lungsod ng Maynila. Take note, kayo mismo ng mga katunggali ni Isko, hinangaan nyo siya. Huwag tayong maging ipokrito, huwag tayong magkaguhan dito. Nung mayor si Isko, hinangaan nyo rin po siya. Tandaan nyo yan. Kaya sana po yung mga ginagawa natin paninira, eh pagpatuloy na natin. Kasi wala na, ilang araw na lang, ilang linggo na lang, eleksyon na. Di ba? Kaya natatawa nga, kaya nagtatanong nga rin ako eh, kanina pa ako iniisip ko eh, kanina pa ako nag-iisip eh, kung epektibo ba yung ginawa ng mga katunggali ni Isko na siraan siya ng siraan, na halos hindi na nila sabihin ang kanilang plataforma. Sabi ko, tingin ko lang ah, hindi. Yung paninira nyo kay Isko, mas pumabor sa kanya. Di ba? Kasi ginagawa nyo naman tanga ang mga Manilenyo. Hindi nyo pwedeng gawing tanga ang Manilenyo at isiksik sa utak ng mga Manilenyo na si Isko nung nanungkulan na walang ginawa kundi nangutang at nagbenta. Hindi po ninyo malilinlang ang mga Manilenyo dahil saksing buhay ang mga Manilenyo sa mga magandang nagawa ni Isko Moreno dito sa lungsod ng Maynila. Tulad nung sinabi ko, kayo rin mismo humanga dito kay Isko. Di ba? Kaya yung mga Manilenyo natatawa na lang din po sa atin.
Kasi ginagawa po natin ng paninira, parang walang nagawang mabuti sa atin si Isko. Di ba? Lahat ng kasiraan, lahat, ultimong kaliit-liitan. Di ba, inuungkat natin lahat. Pero lahat yan, eh, nakaraan pa. Di ba? Kung nung panahon ng pandemya hindi ginawa ni Isko ng paraan, ano na kaya nangyari sa atin ngayon? Ano na nangyari sa Manilenyo? Di ba? Tandaan nyo, isa ang Maynila sa hinangaang lungsod nung panahon ng pandemya. Huwag niyong kalilimutan yan, di ba? At saka huwag natin sasabihin na walang ginawa itong si Isko. Kasi si Isko ang number one mayor nung siya ay nakaupo dito sa lungsod ng Maynila. Di ba? Kayo, ano? Wala. Nga nga. Di ba? O kita nyo ngayon, nangyayari ngayon, nakikita nyo sa mga Manilenyo kung gaano si Isko salubungin ng mga Manilenyo kapag ito'y nagmo-motorcade, di ba? Mga proclamation rally, mga caucus ni Isko, kita natin na yung mga tao. Si Isko, bawat caucus niya sa mga distrito, mga taga-distrito rin ang mga nanunood. Hindi katulad nung iba, naku po, buong anim na distrito nasa isang caucus nila para sabihin na marami ang tao. Di ba? Eh yung isa naman, si Superman, ang dami pinabibigyan, ganda ng damit. Baka pwede naman pa-arbor. Pa-arbor naman ako kahit isa lang. Di ba? Yung may sombrero pa, di ba? Pwede ko namang tastasin yung mga letra na nakalagay dyan. Di ba? Ito naman si Tokneneng, eh, hindi ko alam kung ano bang ginagawa na ito. Di ba? Wala tayong nakita sa proclamation rally, sa motor, lalo na sa motorcade. Di ba? Parang walang dating. Di ba? Walang kadating-dating. Di ba? Kasi kapag alam natin, kapag ikaw ay malakas, eh kahit na liblib yan lugar na yan at hindi naman matao, eh talagang tatauhin. Talagang maraming pupunta diyan. Siyempre, pupwesto yung mga tao sa walang gaanong tao. Eh kaso, nakakatatlong minuto nang tumatakbo ang motorcade nila, eh mukhang bilang pa lang sa isang daliri ko yung nakikita akong taong kumakaway. <laughs> Naku po, itong halalan na to, tandaan niyo po itong halalan na to, hindi po pagalingan ng paninira. Dapat dito sa ginawa ninyo, ipinakita natin kung anong gagawin natin. Kaso nga lang, nalungkot din ako. O natuwa man ako. <laughs> Dahil yung mga sinasabi nilang mga plataforma, lalo-lalo na to si Superman, Eh, nagawa na lahat ni Isko. Di ba? Nagawa na lahat eh. Wala nang ano eh, wala nang dapat gawin. Di ba? Ang gagawin na lang ngayon, eh, linisin na lang talaga yung lungsod ng Maynila. Talagang ayusin natin ang lungsod ng Maynila dahil ayan ang pinangako ni Isko. Unang araw niya pa lang na sakaling manalo siya, unang araw niya pa lang, lilinisin niya na ang lungsod ng Maynila. Lagot kayo ngayon. Kakaba-kaba ngayon yung iba. Marami na rin siguro ngayong mga talagang tigas o talagang malakas dyan sa lungsod ng Maynila ngayon eh, mukhang kinakabahan na. Yung kaba nila siguro hindi na madaig na yung kalabog ng tambol. Oo, eh, kilala niyo naman si Isko magtrabaho. Naku po, Mariosep, masagasaan na ang masasagasaan. Di ba? Kaya marami masasagasaan at higit sa lahat, malamang marami mapanagot nito. Kahit yung mga ilang mga chairman, yung mga, lalo-lalo na yung mga ilang chairman, ako, Mariosep, kaya ngayon pa lang, pumunta na kayo sa mga simbahan at magdasal na kayo. Kasi sa oras na makabalik itong si Isko Moreno, tapos na maliligayang araw ninyo. Dahil sa ginawa ninyong kalokohan, ginawa ninyong hindi maganda sa lungsod ng Maynila, yung mga ibang mga nanunungkulan dyan, ay nako, bilang na po ang araw natin at kayo'y mapaparusahan tayo malamang. Itong mga kandidato na to na akala mo yung mga magagaling. Biruin nyo, ngayon lang ako nakakita ng kampanyang ganito eh, no? Mula unang araw. Hindi pa nagpapiling ng COC, talagang todo paninira na. Hanggang sa kasalukuyan. Ngayon naman tinatadtad nila sa social media. Eh karamihan naman ng mga nasa social media na sa kanila ay mga trolls. Di ba, mga dummy account at higit sa lahat mga hindi taga Maynila. Di ba, dapat kung sisiraan natin ang isang kandidato dito sa lungsod ng Maynila, unang-unang requirements, kailangan taga rito ka sa lungsod ng Maynila. Kasi kung hindi ka taga rito sa lungsod ng Maynila, wala kang nganga ka, hindi ka paniniwalaan. Di ba? Kasi alam natin na yung mga ilang katunggali ni Isko eh, talagang may kakayanan niya sa social media, talagang dyan niya sa social media eh. Kaya yung social media ginagamit niya ngayon, ini-spread niya lahat. Kaso nga lang, lahat ng mga personalidad na nando sa social media nila, eh mga hindi naman taga rito, mga nanguhula lang, mga halatadong kinukwento lang, mga hindi pa nila ginalingan. Di ba? Kasi meron ba ng mga Magsasalita dyan sa social media na kung ano-ano ang sinasabi, paulit-ulit na lang, at wala namang basehan. Puro na lang utang, benta, puro ganun na lang. Wala nang pinatutunguhan yung sinasabi niya, doon na lang nakapokus sa utang at saka sa benta. Hoy! Alangan naman umutang si Isko sa kanya lang. Di ba? Nakita mo naman, taga Maynila ka ba? Yung mga vlogger ba, yung vlogger na itong katunggali ni Isko, eh, taga Maynila ba kayo? Hindi ba kayo buhay nung si Isko ang mayor ng Maynila? Baka nga isa pa kayo sa humanga kay Isko nung siya ay alkalde. Di ba? Eh, kaso nga lang, eh, kailangan suportahan nyo yung kandidato nyo. Masakit man sa inyo na sabihin yung mga bagay na hindi dapat, eh, ginagawa nyo rin para dyan sa kandidato ninyo. Di ba? Ayaw po namin ng ganyan, yung mga budol dito sa lungsod ng Maynila. Hindi kami tumatanggap na magaling mambudol dito sa lungsod ng Maynila. Dahil itong Maynila, dapat dito yung mga nanunungkulan dito ay talaga nagsiserbisyo. Hindi nambubudol. Kasi pag nambudol tayo dyan, dito sa Maynila, ay naku Mario, baka hindi tayo makatapos ng termino. Di ba? At tandaan ninyo, itong lungsod ng Maynila kahit kailan, hindi na nanalo rito yung mga kandidato na naninira. Yung sira lang ng sira. Yan ang tatandaan ninyo. Kasi kung maninira lang kayo, ay walang mapapala ang Manilenyo sa inyo. Ganun pa rin ang kalalabasan ng buhay ng mga Manilenyo sa inyo. Di ba dapat ang pinapakita natin yung plataforma natin, yung galing natin maglingkod, hindi yung galing natin manira.